Magandang umaga po sa ating lahat, mga kalaki. 8 a.m. na po at syempre po, welcome again to Baguio City, mga kalaki. At syempre po ngayon pong alas 8 ng umaga, ibibigay ko po sa inyo ang ating mga lucky numbers. Syempre, bago matapos ang Abril na to, mga kalaki, abay, baka ikaw na ang ating susunod na mananalo, mga kalaki. Kaya eto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Kunin mo na ngayon na po, mga kalaki. Okay, eto na po, umpisahan po natin sa Korea, 206, Texas, 195, China, 330, Singapore, 512, Hong Kong, 877, Dubai, 104, Malaysia, 718, Taiwan, 246, Thailand, 530, Philippines, 715, India, 269, New Zealand, 642, Australia, 311, Mexico, 816, Canada, 929, Greece, 704, Israel, 630, Las Vegas, 181, Alaska, 259, Saudi, 833, Japan, 744, Italy, 627, Germany, 128. Ayan po, mga kalaki, kumpleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon po alas 8 ng umaga. At syempre po, hello po, mananalo tayo ngayon, mga kalaki, claim it.